Morning! Samahan natin si Wowo maligo ng dagat. Maganda yan sa kanya para ano siya. Asa man siya, Agi? Ila Tatay Pito? Kalayo ba?
Dako na kayo ng tawag.
Hmm?
Dili na nga ito naibihan. Ni Lolo.
Ah.
Na.
<laughs> Hi, Bunsuan! Hi! Manonood sila habang naliligo si Wowo sa dagat. Ito yung bayabas na sinusungkit nila Wowo nung isang araw. Hindi ko alam kung nakikita niyo. Ang dami-daming bunga. Mamaya, manunungkit ulit kami. Meron pa doon banda malalaki. Malalaki naman yung bunga niya. Oh, gikuha na nila. Yung dragon fruit ni Lola, namunga ng isa. <laughs> Kinuha nila. Kinain na. Ayun na yung dalawa. <laughs>
Kuan kay. Dali. Diri na lang pa.
Bababa ko no.
Diri, pwede man diri maagi.
Oh, pwede man.
Eh, anak kay na kaya ang
Diri, diri. Atras ka.
Oh, kuya, ang tungkod ni.
Ha?
Para diri na oh. Kay maayo pa nang agianan diri.
Kay babon ko no.
Babon gani ka pangadto sa baybay. Oh, doon ra man. Ako ang tungkod.
Ambil lang, ambil lang.
<laughs> Ang tungkod.
Dili tungkod pa.
Nandito yung dalawang batuta. Ayan si Kuya, oh. Si Wowo, ayan na, oh. Pahubas naman diay. Ah, si Wowo, nak. Si Wowo. Hello. Si Wowo, oh.
Kaya di makita si Papa sa
Ah, maliligo na si Wowo.
against the light. Kuha siya. Ha? Ligo. Kaya wa ko naligo.
Man to. Kadto dito.
Yay, kanay imong bado mabiyaan na nimo unya.
Sabit na po niya dito.
Di man.
Maano na ako to sa dagat.
Di man daw la.
Kaligo na dito. Dada si Papa dito sa kuan, oh. Dito sa medyo, dito banda. Wala ta, labang, ay lagay mo dyan.
Asa man na doon si Papa?
Dito sa kuan, kanang sa may bewang niya.
Ay, sorry na, sorry. Sorry.
Sa may bewang yung tubig.
Asa man na siya pagkaligo, mulublob ra.
O malublob-lublob na siya iya.
Asa man ni doon si Papa kapit? Ha? Asa kabiyo na niya? Kani? Ah, mabaw pa man. Dito ta sa unahan.
Sit down lang, anak. Sit down lang. Manood lang ikaw yun. Ayun, oh. Pinaliguan nila si Wowo. Opo. Ayun si Wowo. Oh, si Daddy, si Wowa. Kakute man sa imong salbabida, Jai. <laughs> Kakute sa imong salbabida. <laughs> Baba man di ay, dali ang tato kay kuan, kanang taob. Oh, ikaw. Eh, bunso nga, oh, tahimik lang din, oh. Bunso, nasaan si Wowo? At si Daddy at si Wowa, nasaan? <laughs>
Yuki! Yuki!
Nak, tawag ka daddy, nak.
Ikaw?
Ligo daw ikaw? Ligo ikaw? Ligo? Suotan mo ng vest.
Try niyo suotan.
Kaya lang, mainit kasi sa katawan eh.
Sabagay.
Bukas na, ay doon na lang sa ano, sa ilog na lang. Ha?
Oo, nagsikan-sikan pa nga rin. Okay na? Abot na? Tingnan po siguro. Adyo lamang good pag-brief. Dali na, Becky. Samtang di painit. Yan na.
Kami dire mo ni among ikiyan dire.
Be.
Ay kung dito ko na kay. Ah.
Opo, dyan lang. Dito lang si Mami. Dito lang, oh.
Tahimik lang. Diyan lang si mami sa kabila, oh.
<sighs> Tapos si Bunso, oh, tahimik lang.
Tahimik pero nakamasid yung mga mata. Parang mata ng agila.
Si Tita ay magugulay ng papaya.
Bunso.
Magginataan tayo.
Ginataang papaya. Habang hindi pa sila tapos maligo.
Kay mahirap pag manok, kay magkaroon tayo ng pakpak.
<laughs> Lagi na lang manok.
Unti na lang talaga.
Konting-konti na lang. Uy, malapas man.
Dami na.
Pwede pala yun. Bunso. Bunso.
Hinog-hinog pa naman ang
Akin ang tubigan, be. Bunso. Kuya.
ubusan gud nato, no?
Ano?
Kay manghatag pa.
Ay, pala. Nag-on ka. Ayan na sila. Tapos na maligo sa dagat. Ito na yung gulay, oh. Yung hiniwa-hiwa ni Tita kanina. Sarap.
Maganda talaga kung may ano.
Luto na ang aming gulay na papaya. Kain tayo.
Maganda talaga pag ano.
Kain. Pag?